Guys, good morning, guys. Lalabas ako, guys. Titingnan natin yung ibon kung, ay, yung alaga kong Martinez, kung tutukain ako, susubukan natin isusuot yung tsinelas ng asawa ko. Kasi masyadong mapag-observe yan sa mga galaw ko, guys. Tingnan natin, guys. Tara.
Ano? Ba't nandito ka? Bakit? Ano ba yun? Oh. Ano ba yun? Ano yun? Aray ko! <laughs> Aray. Ang sakit. Buang ka talaga. Ano na nga? Ano na nga? Suot ko na nga.
Ang sungit-sungit mo talaga, Martin ka. Diyos ko. Aray ko, ang sakit. Tinuka yung paa ko, guys. Ang sakit.
Kaloka ka, Martinez ka. Tignan mo, nakasama siya sa akin. Kaya pupunta na ako ng CR, guys. So, halika na. Oh, dito na. Ay, salbahe talaga. Tinuka-tuka ako, guys. Oh, salbahe talaga ang ibon na yan. Kiss mo na. Ah? <laughs> Yun lang, guys. Bye-bye. <laughs> Ano, bye-bye na. Oh, bye-bye na. Martin. Bye-bye na muna. <laughs> Ayan, guys, oh. <laughs> Salbahe kang Martin ka. Tinuka-tuka mo yung paa ko. Ah, sige na, bye-bye na. Bye-bye, Martin. <laughs> Kaloka, sakit ng paa ko.